Do you have any tips para mas mataas yung kanilang germination rate na lang? Yun na lang.
Yun nga, kailangan nila i-consider yung mga yung seeds.
<coughs> Oo.
Of course, si siyempre, oo.
Ah, see, you're talking about seed selection, yeah.
Oo, seed selection, kailangan maganda yung seeds mo kasi Ma so sa area mo kailangan alam mo din, oo.
Tsaka yung seeds mo is akma dun sa ano mo, sa area mo, oo, correct, correct.
Yun nga, kailangan yung, ah, ginagamit mong mga coco peat, especially 'tong coco peat, oo, kailangan malinis yan kasi pagka hindi mo yan nilinis, sobrang acidic niyan, kakainin lang niyan yung seeds, eh.
Oh, the the mediums, yes. Malinis talaga, oo. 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 Yung seeds, yeah, correct, correct, yeah.
So, bababa yung germination niya tapos sisisi mo sa seeds, eh, tatamad-tamad ka, <laughs> ayaw mag ayaw mag-sterilize.
Oh. Oo, oo. <laughs> Well, uh, the the word may be harsh, but that is true.
Ata yun lang yung ano, wag nilang i-sho-shortcut yung process na yun, yung pag-sterilize ng coco peat.
Yeah. Oh. Oo, yung process, oo.
Sobrang halaga niya talaga.
Oo.
Tapos yun nga, ah, since in-eliminate na namin yung pag-harden kasi sa aming experience, ba experience lang naman kami dito, eh.
Oo. Oo.
So, namamatayan kami sa gano'n pagka transplant ta's iha-harden pa namin.
Uh-huh. So, oo, i-harden pa siya, oh.
Oh, so kaya ang ginagawa namin pagka-transplant diretso na kami sa kasi 'pag nanggaling ka sa half strength, maninibago siya 'pag nag-full ka.
Diretso na. Diretso na sa bed, yeah. Exactly, correct, correct.
So, kaya ang ginagawa namin full na agad pagka putok niya pa lang, pagka-germinate niya pa lang full strength na kami.
Hmm. Mhm, mhm. Hmm.